Hey guys, how are you today? And for today's video is ito po yung mga order po guys ng ating product. And i-deliver po natin guys sa kanilang bahay at ako po yung mag-deliver. At samahan nyo ako na i-deliver po natin itong mga order nila. After ko guys na-arrange ang mga orders nila, nilagay ko isa-isa sa mga plastic para diretso na lang kuha pagdating sa deliveran. At nagdala din ako ng extra product pagka may mga additional sila na order. And after you guys, nilagay ko dito sa sasakyan and ready to deliver na po ito yung mga order nila. So guys, ang gamitin po natin ngayon is ang sasakyan. Ang dami nating deliver guys, hindi natin kaya sa motor lang. Kaya thank you Lord, salamat sa blessings, salamat sa mga nag-order din ng ating mga product. Unang dineliveran ko guys is biyaheng Esperanza. After ng terminal guys, biyahe naman tayo papuntang Mobo kasi mayroon din nag-order ng product natin doon. So another order guys, Guyabano Gold and Dalandan Gold.
Amin yung guyabano.
Nasa ra?
Mayayan Falls na.
Nari ka lanay da, sir?
Ato Mayayan Falls oh.
After sa Mobo guys, dumiretso naman kami sa Palanas.
Di pa kami sa gasal na.
Medyo maulan pagdating namin. At ito yung weather guys dito, so sobrang lamig, mas malamig pa sa inyong relasyon. Kamusta ang relasyon nyo guys? Yan, okay. At sila yung nag-order dito guys sa Palanas ng ating product at nagpaalam din ako sa kanila guys na isali ko sila sa aking mini vlog.
Una, Ortina. Ang
And after namin guys, nag-video lang po kami saglit at bumalik na kami doon sa Uson kasi meron pa kaming deliveran ng aming product. Gabi na kami nakabalik dito sa Uson guys, pero sige lang, laban pa rin kahit gabi na kasi marami pa tayong mga order na i-deliver.
Sana?
Hello.
Ah, sir?
Ah, pila kay tanan po?
Ah, uh, pila gini sir? seven forty?
Oh, ate Digay. Silunglong.
Ah, lima. Ah, sobrahan ako nag-usa. Tapos kini
Nagareklamo an akon lalaki.
kabataan. Ah.
Luya daw sa lawas kaya.
Pila ni tanan gani. Yan na guys, na-deliver ko na po lahat ng mga orders at pabalik na po ako ng city. At sa lahat po ng mga nag-order, maraming maraming salamat. See you sa aking next vlog, Amping Tangtanan.